Ano nga ba ang buhay ng mga siklista sa loob at labas ng karera? Marahil hindi ko ito masasagot ng direkta dahil hindi sapat o naaayon ang aking eksperyensya sa gantong eksena. Pero bilang isa rin sa mga siklista na sumusuporta sa gantong klase ng sports, ito ang aking mga naobserba. Bukod sa nakakapagpalakas ng katawan ng bisikleta, isa sa mga hinahangaan ko sa mga kumakarera ay ang sakripisyo bago pa man o sa oras ng karera. Mga atletang nagpapakahirap mag-ensayo sa kabila ng mga kinakaharap na kanya-kanyang hamon sa likod ng karera. Nakakabilib, di ba? Ang iba sa kanila mga estudyante, empleyado, negosyante at kung ano-ano pa na may pare-parehas na pangarap na gustong umusad at maipanalo pagdating ng panahon. Di lingid sa kaalaman ng karamihan na minsan ay di naman kalakihan ng salaping papremyo sa karera pero parang baliwala naman sa kanila.
Isang malaking respeto sa nag-oorganisa at sumusuporta sa mga gantong klase ng sports. Maraming salamat sa inyo. Bukod sa certificate, medal, trophy at iba pang papremyo na pwede mong matanggap sa karera, ano pa ba ang mas higit na kahulugan ng panalo sa isang siklistang kumakarera, manalo man ito o matalo? Perwisyo mang maituturing sa ibang hindi nakakaintindi, itong sports na nakahiligan at naging libangan ng karamihan, maraming kabataan naman ang nilihis nito sa masamang bisyo. Napakasarap lang masaksihan na yung magkakalaban sa loob ng karera ay magkakakampi sa labas ng karera.